Hello everyone! Welcome to my channel, Elsa Barte Vlogs. Ang isi-share ko sa inyo ay ang pagluluto po ng paglaga ng pork na pigi. At ito, nagpainit na po ako ng kaserola. Lagyan ko ng oil or mantika. Tapos nilagay ko sibuyas. Tapos isuti ko lang po yan ng ilang minuto. Tapos next, yung bawang. Ayan. Ayan, suti ko na naman ulit. Pagkatapos, nilalagay ko din ang luya. Ayan. Ayan na po yung luya. Gusto ko pong lagyan ng luya para matanggal po kung may malangsa po. At saka gusto ko po may konting anghang. Kasi wala po kasi akong siling green. At saka yung paminta ko is powder lang po at saka konti. So, ayan, nilagyan ng tanglad. Pampabango po yan. Ayan, sinusaute ko lang. Tapos, ayan na yung pigi na laman. Puro laman po yan. In-order ko po yan sa online at sabi ko po na huwag po samahan ng mataba. Kaya yan po. Ayan. Sinusaute ko konti, tapos tatakpan ko po yan. Ayan. Tapos hintayin po natin ng mga ilang minuto. Ayan. At lalagyan ng tubig. Isang pitchel po muna nilagay ko. Magdadagdag po ako ulit niyan. Tapos, hinalo-halo ko na naman. Ayan, ang laki kasi ng lagayan ko. Lagayan po kasi ng mga ano namin yan. Pag nagsosopas kami, naglulugaw ng paninda, yan po ang ginagamit naming kaserola. So, ayan, nag-add pa po ako ng isang pitsil.
So ayan, naglagay ako ng pork cubes. So tinakpan ulit at hayaang maluto ng mga ilang minuto po yan. Niluto ko po yan ng mga 20 minutes, parang lumambot po siya. So ayan, chinecheck ko po, kumunti na po yung sabaw niya. Magdadagdag na lang po ako mamaya niyan. Tapos naglagay ako ng asin. Crack na asin ang gamit ko po dyan. Ayan, kumukulo na po ng kulong-kulo. So ayan. So ayan. Naglagay ako ng pamintang pino. Kasi dapat buo ang ilagay ko dyan. Eh kaso baka makain po ng mga bata. Kaya powder na lang nilagay ko. Tapos hinalo-halo. Ayan, hinalong mabuti. Ayan, tinakpan ko ulit. Tapos ayan, kulong-kulo na po. Naglagay po ako ng sayote, 2 piraso po yan. Ni-slice ko. Na medyo malalaking slice lang po. At naglagay na rin ako itong nilagang pork. Naisip ko kasi na parang madami po ang gulay kasi may saging po kami, kaya nag-add ako ng 3 saging dyan na medyo hindi ganong hinog, yung katamtaman lang. At naglagay ako ng patis. Nilagang pork po ito pero naglagay po ako ng saging. Hindi po ito pochero, ano lang po, nilaga. Naisipan ko lang po na maglagay ng parang may twist. So ayan, chine-check ko kung luto na ba yung gulay. Kaya parang mailagay ko na yung dahon na panglagay ko. At yan, luto na po. Nilalagay ko na din po ang pechay, napakadami. Kasi para sa akin po, gustong gusto ko pong maraming gulay pag naglalaga po ako, nagsasabaw ng pork. Kasi masarap po talaga. Kasi kahit hindi ka po kukuha doon sa may laman ng pork, kahit yung sabaw lang po, masarap na. At yan, yun pong basil or sanib. Yan po, parang lalong bumango ang ating nilagang pork. Ayan, tinakpan ko lang po at hintayin maluto yung dahon ng pechay.
Ayan, pagkulo po niyan, titikman ko lang po yan. Ayan, hindi pa gaanong kumulo. Kulang pa po yan. Kailangan kumulo po. Kasi may mga bata pong kakain, medyo hilaw pa po. Kaya hinayaan ko munang parang kumulong-kumulo po talaga siya. Ayan, kumulo na po talaga. Ayan, titikman ko na po kung tama lang po ba yung lasa. Matabang po ba o maalat. So, ayan. Hinalo-halo ko. Ayan, kulong-kulo na po. At ayan, hinalo-halo ko na naman. Ayan po. Pinapaluto ko lang po yung tangkay. Thank you so much for watching. Bye.